Hello, hello everyone, and welcome back po at <laughs> welcome back again sa ating pong Global Harvest Goshen Ministry Q&A podcast na po. At po inyo pong lingkod, Pastor Edric Ancheta, at welcome po sa atin. At ngayon po ay nasa huling series na po tayo ng ating Q&A na pinag-uusapan nating How do I balance faith, family, and future? So tonight ay pag-uusapan po natin yung last part nitong ating series na sa episode 4 na may title po na When Life Feels Out of Balance. Yan po yung pag-uusapan natin. No? Kapag parang wala sa balanse ang buhay, yan po yung pag-uusapan natin. So again, no, let's be real, no? Maging totoo po tayo. Eh, alam niyo ho, kahit anong plano natin, di po ba may mga araw talaga na tatawag <laughs> natin sablay, no? Ibig sabihin, eh, hindi mo natapos, natapos, matapos, tapos ang mga gawain, no? May conflict sa bahay, may biglang problema sa trabaho, o kaya ano po, emotionally, eh, parang pagod na pagod ka na, or tawag natin drain ka na, no? Parang said ka na. Eh, and in those moments, no, we say, Lord, parang hindi ko na kaya ito, na parang hindi na balanse ang buhay ko, ang pamilya ko, ang pag-aaral ko, o ang mga nangyayari sa akin. So parang sinasabi natin ang gulo na ng lahat. But here's the truth na po. God doesn't expect you to be perfectly balanced, you know. God invites you, to be continually dependent. Yan po ang gusto niya po. Kaya po ang goal ng buhay natin bilang mga anak ng Diyos o Christian life ay hindi po perfect balance, no, kundi constant surrender. Yun po yung dapat po na makita po natin. Now, kung si Jesus nga po ang ating Panginoon Kristo, no po, makikita natin, eh, nagpahinga, nag-rest po siya, no? Eh, bakit tayo minsan feeling natin bawal mapagod? Dahil ba gusto natin na matapos agad o may gawa natin lahat-lahat, no? Tayo mga nanay, mga tatay, mga estudyante, no? Sometimes nagra-rush tayo sa mga bagay na gusto nating matapos agad at hindi natin nakikita na hindi na nga balanse yung mga nangyayari sa atin. So sa Mark 6:31, itong ating anchor verse, sinabi po ni Jesus, no, sa mga disciples, "Come with me by yourselves to a quiet place and get some rest." Yan po yung sabi po ni Jesus sa kanyang mga disciples. So, ibig sabihin po, nakita po ni Jesus, no, na napagod, napagod na ang mga alagad, hapong-hapo na po sila. Saan po? Sa mga gawain, no, sa ministry, sa mga tao. Kaya po, tinawag niya sila para palayo sa kanilang mga ginagawa o sa kanilang kaabalahan para ano po, magpahinga, no, mag-recharge at muling lumakas. Yan po yung ginawa ni Jesus, no. Kaya ang talatang ito po dito po sa Mark 6:31, makikita po natin. Alam niyo po, ito ay paalala o gentle reminder na hindi lang trabaho, hindi lang pag-aaral, hindi lang pag-asikaso, hindi lang pagninegosyo, paghahanap buhay, o hindi lang ministry ang mahalaga, no? Mahalaga rin po ang pahinga. Pero po si Jesus, sabi ko nga po mismo, si Jesus mismo, ang Panginoon, ang nag-iimbita nito, no? "Come with me," sabi niya, "by yourselves to a quiet place and get some rest," no? Sa Mark 6:31. So kapag patuloy po tayong, <clears throat> alam niyo yon, nagpupunyagi ng walang pahinga, alam niyo po, nauubos po tayo. Parang naupos tayo na parang kandila, no? Napapagod. Ayan, no? Pero kapag sumusunod tayo sa tawag ni Jesus na sumandaling huminto, ayan, ano, at magpahinga sa Kanya, ayan, no? Bumabalik po ang lakas, ang linaw at kapayapaan. No? Wow. Imagine na po natin, no? The Son of God, Jesus Christ, inviting people to rest, no? Nimbitahan na magpahinga. Hindi po dahil tamad sila, <laughs> kundi dahil pagod na pagod po sila at hapong-hapo na po sila sa kanilang mga abalang mga gawain. Alam niyo po, mga kapatid, mga kaibigan, mga kababayan, friends, sometimes the most spiritual thing you can do is to pause, no? Magpahinga, huminto sandali. Kasi habang nagpapatuloy ka ng walang pahinga, hindi ka nagiging effective, nagiging exhausted ka na. Ayan, yan po nangyayari, di po ba? Nababurden ka na o tatawag natin burn out, o over fatigue na, no? Na-stress na. Sa sobrang gustong-gustong magawa ang mga bagay na hindi dapat naman gawin ng isang araw. So, Let's be honest, no? Maging totoo, tapat po tayo. Minsan hindi agad obvious na out of balance na ang buhay mo, ang pamilya mo, ang pag-aaral mo, ang mga gawain mo sa bahay. Pero alam niyo po, narito po ang ilang mga palatandaan, no, na hindi na nga balanse ang buhay mo. Alright? Tingnan natin, ha? Check natin kung ilan ang ito yung mga palatandaan, no, na obvious na out of balance ng buhay mo. Una, marami kang ginagawa pero pakiramdam mo ay wala kang magawa. Ha? Naglilingkod ka sa iba pero napapabayaan mo ang iyong sarili. Di ba? Okay po, may mga magulang, no? Tayo ay araw-araw naglilingkod, gumagawa sa ating pamilya, naglilingkod tayo sa kanila, pero napapabayaan mo rin ang iyong sarili. Palagi kang pagod, ha? Pero hirap ka pa rin matulog. Nawawalan ka ng galak sa mga bagay na minsan ay nagpapasaya po sa iyo. Oh, yan. Kapag ganito na, alam nyo, eh, it's a sign, ano? Ito po yung palatandaan that you need to slow down and realign with God. Ayan, sabi nga nila, ano po, realign, no? Magpahinga, huminto, slow down and realign with God. Minsan, alam niyo po, kailangan mong huminto para, alam niyo yun, marinig mo ang nais ni Lord para po sa iyo. Alright? So, rest is not a reward, actually, no? It's a command. Yan, no? Kaya nga may tinatawag tayong Sabbath day o araw ng pamamahinga, no? Hindi para parusahan tayo, kundi, alam niyo, para protektahan po tayo. Ang rest po ay paalala na hindi tayo si God. Kung ang mga makina nga po, di ba, yung mga machines, eh, pinagpapahinga, eh, tayo pa kaya ng mga tao. So ang rest po ay gentle reminder na hindi tayo Diyos. Tayo po ay limitado. At sabi nga okay lang yon, no? Kasi habang nagpapahinga po tayo, si Lord tuloy-tuloy pa rin po na kumikilos sa buhay po natin. So, instead of saying sayang ang oras kung nagpapahinga ako, di ba? Instead of saying sayang ang oras kung magpapahinga ako, try saying baka mas sayang kung magpapatuloy ako ng pagod at disconnected kay God o kay Lord. So narito po, no, tingnan natin, narito po ang ilang matapat na hakbang upang maibalik ang balanseng buhay natin. Ha? Maging balanse ang buhay natin. Alright? Tingnan natin. Una, tumigil at manalangin. Yan, no? Tumigil at manalangin. Hindi mo kailangang ayusin agad. Alam nyo kasi, minsan kailangan mo lang tumahimik at makinig, no? So, pangalawa, pasimplihin ang buhay, no? Huwag mong subukang gawing lahat. Alright? Na parang stress na stress ka na. O yan, no? Sobra na, no? Minsan dahil sa gusto mong magawa, matapos ang mga bagay, ayan, no? Dahil hindi mo nagawa, hindi mo natapos, o umiinit na ulo mo. So, yun, nagkaka-high blood ka na. <laughs> High blood ka na. So, pasimplihin po ang buhay natin, okay? Huwag mong subukang gawing lahat. Right? Tanungin mo. Tanungin mo, ano lang ba talaga ang magagawa ko o pinapagawa ni Lord sa araw na ito? Ayan, no? Sabi nga sa kanta, one day at a time. You know, one day at a time. So, pangatlo, protektahan ang iyong kapayapaan. Ang hindi po selfish ang mag-set ng boundaries na kailangan mo natin na kailangan minsan ay protektahan mo ang sarili mo sa iyong kapayapaan sa kabila ng mga kabalahan sa ating paligid. Okay, so muling pang-apat, muling kumonekta sa presensya ng Diyos. Yan po, ano po? Eh, kasi po ang kapayapaan po ay hindi nagmumula po sa kontrol, no, sa mundong ito. Ito po ay nagmumula sa pagiging malapit po sa ating Panginoon Diyos. Alright? So, maybe today, no? Maybe today, maaari sa panahon ngayon, sa habang nakikinig ka, naririnig mo ang podcast na ito, eh, parang nararamdaman po na ang lahat ay parang everything's falling apart, no? You feel like everything's falling apart. Parang unti-unti na para bang ang mga bagay ay na nagkakaroon ng hindi maayos sa buhay mo, sa pamilya mo, sa pag-aaral mo, ano, sa buhay natin mismo. So ano 'yon, no? You feel like everything's falling apart, relationships, goals, emotions, even faith, no? Pero tandaan po natin, no, mga kapatid, mga kaibigan, mga kababayan, maaring wala ka sa balanse, no? Ngunit hindi ka pa rin nawawala, no, sa mga kamay ng Diyos. Ibig sabihin po, hindi nabibigo ang Diyos sa iyong kahinaan. Doon ka niya kinakatagpo. Bakit po? Dahil po ang kanyang lakas na dulot po ng Banal na Espiritu sa buhay po ninyo, sa pamilya po ninyo, ay nagiging perpekto po sa iyong kahinaan. So, alam niyo po, sa ating buhay, maging sa ating mga Pinoy, no, sa ating pong buhay ngayon, sa ating bansang Pilipinas, eh, maraming dahilan, ano po, <laughs> maraming dahilan kung bakit parang wala sa balanse ang buhay ng maraming tao. Nariyan po ang mataas na bilihin, traffic, at pagod sa biyahe, unstable na trabaho, utang, at pati emotional stress. Ayan, ano? Dahil po sa social media at pressure ng ating gobyerno, ng ating pamumuhay, ng pangkasalukuyang kalagayan ng ating pong bansa. So marami ring kababayan po ang nahihirapan, no, sa pagtaas ng kuryente at tubig. Kaya pakiramdam nila po ay sunod-sunod ang problema. Kaya po, alam niyo, sa gitna ng ganitong kaguluhan, parang hirap mahanap ang tamang timpla o tamang pagbabalanse sa buhay natin. Di ba? Oras para sa pamilya, para sa sarili, para kay Lord, sa ministry, sa pag-aaral, sa pagninegosyo, sa paghahanap ng hanap buhay, at para sa araw-araw na pangailangan. Kaya po napapaisip ano po ang marami, no? Paano ko maibabalik ang balanse ng buhay ko? Paano ko maibabalik ang balanse ng buhay ko sa kabila ng mga nabanggit ko po kanina? Pero sa gitna ng kaguluhan, kaibigan, may isang hindi nagbabago. Yan, no? Ano po yun? Ang presensya at katapatan po ng Diyos. Kahit hindi po stable ang paligid natin, siya po ang nagiging tamang timbang, tamang lakas at tamang kapayapaan. Amen? Wow! Ang Diyos po natin ang nagiging tamang timbang, tamang lakas, at tamang kapayapaan ng puso mo. So, kaya dito po natin nakikita, ano po, nasa gitna ng hindi balansing mundo, aba, si Lord po ang tanging nagbibigay ng tinatawag ng steadying hand, ang nagpapakalma, gumagabay, at nagbabalik po ng tamang direksyon. Kasi po siya po ang nagbibigay ng peace kahit hindi pa po naaayos po ang lahat. So sa ganyan pong diwa, no, samahan po ninyo po ako, sama-sama po tayo na lumapit sa trono ng ating Diyos para po sa ating panalangin. Manalangin po tayo. Panginoon, salamat dahil kahit po sa gitna ng pagod at gulo, nandyan ka pa rin po sa aming buhay. Salamat po sa iyo na ikaw ang aming kapayapaan kapag ang buhay po ay parang wala po sa balanse.
Turuan mo kaming huminto sandali, magpahinga, at iayon po ang aming mga puso po sa iyo. Tulungan mo kaming maalala ng aming halaga ay wala po sa aming ginagawa, kundi sa kung sino kami sa iyo. Pagpalain niyo, O Diyos, ang aming mga kapatid, kababayan, na patuloy po na dumadaan marahil sa mga bagay na tila baga hindi makita ang kaayusan ng kanilang mga buhay, ng kanilang pamilya, ng kanilang mga iniisip sa buhay. Katulad po ng iyong mensahe po sa gabing ito sa amin, kayo po ang tamang timbang, tamang lakas at tamang kapayapaan sa aming pong puso. Kayo na nga po, Diyos, ang magbigay ng tunay na pagbabalanse. Turuan mo kami na gawin naming araw-araw ng aming buhay, maibalanse namin, maituon namin ang aming buhay sa pamilya, sa aming paghanap buhay, sa aming mga ministeryo o sa mga iniisip. Salamat, Panginoon, sapagkat kayo ang Diyos na tunay na nagbibigay ng kapahingahan sa aming mga pagod na mga kaisipan at mga pagod na mga katawan at maging pagod na kaluluwa, sapagkat kayo ang Diyos na nag-iimbita sa amin upang lumapit sa inyo, sapagkat sa aming paglapit sa inyo, aming Panginoon Jesus, matatagpuan natin ang tunay na kapahingahan at tunay na pagbabalanse po ng aming pong buhay. Pagpalain po ni Diyos ang bawat sambahayan ng iyong mga anak. Kung meron silang mga pangailangan, kayo ang Diyos na nagkakaloob nito sa kanilang buhay araw-araw. Kayo ang Diyos na tapat mabuti at laging ang iyong biyaya ay sapat at tapat sa buhay po ng bawat isa po sa amin. Ito pong aming dalangin, hinihiling sa makapangyarihan Panginoon Kristo na aming Panginoon at aming tagapagligtas. Amen. Sige po, tanggapin natin ang pagpapala o bendisyon ng ating Diyos. Kapatid, kaibigan, naway patatagin ng Panginoon ang iyong puso, palakasin ang iyong mga hakbang, at palibutan ka niya ng kanyang kapayapaan. Kapag ang buhay natin ay hindi tila balanse, naway dalhin na tayo sa kanyang biyaya, gabayan tayo ng kanyang karunungan at panatilihin kang matatag ng kanyang presensya. Kapatid, kaibigan, humayo ka sa kanyang lakas Lumakad sa kanyang kapayapaan at mamuhay sa kanyang katiyakan. I bless you now in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen, amen, amen. Yan. Praise be to God. Thanks be to God. So salamat po, salamat po sa bawat isa na nakikinig at nanonood ng ating pong Global Harvest Goshen Ministry Q&A Podcast. So kapatid, kaibigan, tandaan mo, hindi mo kailangang maging ganap na balanse. No? Manatili ka lang na konektado sa isa na siyang nagbubuklod sa lahat. Muli po, ito po ang inyong pong lingkod, Pastor Edric, ipinapaalala po sa atin, ano po, mamuhay ng may pananampalataya, mamuno ng may pagmamahal, at magtiwala sa Diyos para sa iyong kinabukasan. Shalom and God bless!